May bagong chismis about kay Alden at saka kay Kathryn or Kathden. <laughs> Totoo ba talaga to? Na sinasabi na nga may part 2. Ayan, <laughs> tumalsik laway ko. May part 2 ang Hello Love Goodbye. Alam mo, hindi ako pala nood ng sine dito din sa Hong Kong. Once lang yata ako nanood nun. Libre pa ng amo ko. Pero this time, kung dumating man yung, yun nga, magkaroon na ng part 2 ang Hello Love Goodbye at pwede na sa sinihan, hindi ko palalagpasin to. Ay, talagang, ah! <laughs> Kinikilig lang ako talaga, guys. Promise. Parang, matagal na ako hindi nag-reaction doon kay Alden kasi nga sobrang busy tayo. Alam ko marami ako nalagpasan, no, ng mga chika-chika. Yan lang, abangan natin ang Hello Love Goodbye Part 2. Kinikilig ba kayo dyan kay Kathden? Well, ano kaya, ay si Direk Cathy pa rin Garcia ang kan mamahala sinabi isang director. Kaya, <laughs> sa Canada daw gaganapin ang Hello Love Goodbye. Oh my God.